Eh, ano? Gutom ka? Nako. Gutom yung pusa. Maya, pagbalik ko, uh, bibigyan kita isda. Paborito niya yan eh. Ay, good morning. Ayun. <laughs> Tagal tayo hindi nakapag-upload. Ito, alis ako ngayon. Eh, kahit na medyo mahina ulihan kasi malinaw. Ang gawa ng kwan, uh, amihan. Kaya oh, walang alon. Maganda sana may kunting alon para malabo yung ano, dagat. Eh wala, tahimik. Ganito lang siguro pag summer. Sige, kita-kita tayo dun. Baka sakali makachimpo. <laughs> Dito na tayo nag-pag-umpisa ng pagbibideo. Malayo na rating natin eh. Eh, hindi ako nag-video kasi wala naman natitsimpuhan. Kaya dito tayo. Ala, samahan nyo ako dito. Abangan nyo yung mahuli ko dito kung makakachimpo ba tayo ng maganda-gandang klaseng isda. Yun. Ayun. Bukana to eh. Bukana, mara mabango yung uh, tubig dito sa mga isda. Mabato. Pero may bumangga eh. May bumangga. Ya yun. Hindi, karamihan dito na nakatira sa mga ganito, lapu-lapu. Sana huwag siya makawala. Ako. Against the light. Against the light. Bukana kasi ito. Kaya mabango yung lugar na to eh.
Dandahan natin. Mahirap ng biglain, baka ma uh, makalabas. Angat. Angat. Ano kayong bumangga na yon? Aba. Mga tilapia pala. Ayan oh. Tilapia lang. Ang taba naman eh. Ayan. Ayos lang yun. At least eh, may huli. <laughs> At least may huli. Ayan oh. Tilapia. Hanapin natin yung maganda-gandang klase. Ayun, laki oh. Taba naman eh. Kala ko lapu-lapo na naman. Dito sa lugar na to nakahuli ako dati. Pulapo yung dalawa. Naku, nakawala pa. Bali, medyo maliit naman yun. Ito medyo malaki-laki ito eh. Oh. Ayos na. Pumalag na naman. Baka tilapia na naman to. <laughs> Tilapia na naman to. Maganda sa tubig ito, malabo. Oh. Nako. Bato. Angat. Ano kayo? Pumapalag na yun. Uy, ayun. Kanduli. Ayun, napaka, nako po. Napakadami kanduli. Ano ba nangyari? Delikado.
Delikado. Naku, dami-daming mahuli, kanduli pa. Oh. Grabe. Hirap nito ah. Hirap tanggalin to. Matinik tayo nito. Oo. Ito, may isang ano. May isang magandang klase. Mayatoy. Ako. Hirap tanggalin to mga to. Dahan-dahan. Napakamalas naman oh. Ang dami mahuli, kanduli pa. Hindi natin pwedeng kunin to, maliliit. Kung napakahirap. Ang hirap nito. Grabe naman, ang dami-dami isda mahuli, ito pa. Eh, kanduli. Kanduli. Kaya dandahanin natin dahil pag ito natinik tayo, nako, sakit. Napakasakit pag nakatinik. Oh. Kunti na lang yan. Kunti na lang. Eh.
Eh! Grabe naman. Ah. Grabe. Ay. Ay. Oh, ano ba yan? Butiti. Grabe, ang tigas oh. Napakatigas. Hmm. Bola. Parang bola. <laughs> Hmm. Ay. Ano? <laughs> Bilog na bilog eh. Tigas eh oh. Oh, pag uh, pinipisil mo, lalo siyang naglulubo. Oh. <laughs> Gano'ng katagal kaya to? Uh, ganito. Nakakain rin naman yata to eh. Uy. Uy. Nag-release na ng hangin oh. Oh, sige nga, hayaan natin. Ano? Ayaw na mag-release. Pag pinipisil mo, oh, oh, okay. Oh, ayan oh, titigas uli. Oh, oh. Oh. Oh, bitawan kita. Oh, yan. Ayun. Ayun oh. Ayun. Tumakbo na. <laughs> Ang ganda na sana tubig. Medyo malabo na sana oh. Maraming asubi. Ang problema, hindi uh, makahabol yung dala ko. Mabilis kasi yan eh. Naalon na. Ay, ayan. Heh. Tatyagaan na natin to. Tatyagaan na natin tong sapsap. Sap kamatisan to eh. Medyo. Ano? Yung kanto ng ano na yan oh. Subukan natin hagisan. Yan yung kanto ng breakwater. Baka may naglalarong banak dyan eh. Subukan natin hagisan. Ayun oh. Malay mo naman kung may banak naglalaro dyan. <laughs> Matsimpuhan. Dito minsan sa mga kanto yan eh, mga banak. Pag lalo pagka yung uh, ta tubig ay palalim. Naglalaro yan sa mga gilid ng bato. Tingnan lang natin kung mayroon. Naku, mukhang walang gumagalaw. Wala siguro. Ikot. Aba. Bato. Heh, talakitok maliit. Angat. Be. Wala. Walang naglalaro. Heh. Zero.
Hi. Wala eh. Oh. Wala akong huli. Gutom na? Ito. Ayan. Ayan, tilapia ang huli ko kanina. Oh. <laughs> Eh, para sa kanya yan. Wala naman kay hula naman huli eh. Grabe, lalim ang dagat kaya hirap hulihin. Ito. Tingnan mo muna.